Hi guys! Day ano na? Day 5. 1, 2, 3. Day 4 ng quarantine. <laughs> COVID quarantine. Wala kaming magawa, nakakabaliw. So, may make-upan ko na lang siya. <laughs> Pagtitripan natin yung mukha ng asawa ko. Game? Ready ka na sa challenge?
Siyempre.
<laughs> Papagandahin kita, Day. <laughs> Diyan lang kayo. Watch. Ay!
Post mo muna, di ba?
So, yan yung mga gagamitin natin sa kanya. Mga lipstick, mga foundation, mga eyeshadows, blush on. Okay. Okay. Tsaka. <laughs> Yan na si Babe ako.
Kumasakit siya.
May make-upan ko si Daddy. Watch ka dyan, ha. Lagay mo dyan. Tapos mamaya ikaw may make-upan ko, ha?
Makeup mo si Daddy.
<laughs>
Lipstick mo siya.
Yeah, mamaya.
Yes, pag nakita ko ah.
Ay, sorry.
<laughs> Lalagyan muna natin siya ng moisturizer. Say hi dito ka, hi ka sa camera.
Ay, ito na.
Moisturizer. Para magandang.
Oh my, Daddy ka ma-makeup siya, papanda lipstick ba?
<laughs> Babe ka lang dyan, ha.
<laughs> Ito na. Watch nga doon.
Mamaya ikaw naman may makeup ang kasunod.
Huwag ako duwang sa.
Hindi ikaw dudungis. Yan, ang ganda. <laughs>
Ako Mami, mami, ako lipstick kay Daddy?
Hindi, ako na.
Hindi, mami na lang. Mag-ano ka doon?
Ako kaya ko, kaya ko.
Mag-click. Ay, kukunin ko na ang cellphone.
Makaya ko lipstick si Daddy, hindi ko lagpas-lagpas eh.
Hindi, ako na.
Ako hindi ko kaya lagpas eh.
Ay, wag na nga tayo mag-ano kay Daddy.
Gusto ko makeup. Ako na lipstick, kaya ko eh.
Ikaw na lang mag-lipstick sa'yo mamaya, ha?
Ako?
Yan, ganda. Pumuti.
Doon ka sa kwarto.
<laughs> Ganda na si Daddy, no?
Ganda si Daddy. I love you.
Love you. Yan, tignan mo. Yan. May bago ba? <laughs>
Lipstick!
Pagkatapos nito, magiging maganda ka na, Doy.
Lipstick! Lipstick!
Yan.
Lipstick! Ito gusto ko lipstick! Ito gusto ko.
Huwag mo pakialam, anak. Yan.
Ako lipstick ako.
Tapos, hayaan muna natin ma-absorb ng skin for 5 minutes. 5 minutes?
Bri, naputol yan. Oh, kinuha niya na.
Wala pa. Mamaya pa yung lipstick last yan. Ikaw na lang mag-lipstick kung gusto mo.
Yan, pwede na yan.
Hindi ka na manood, akin yung cellphone.
Dito ka, bed.
Lipstick lang ako.
Yan. So, next na natin is yung foundation.
Yes! Lilipstick ko si Daddy, di ba?
Ko-combine natin siya kasi ito masyadong white.
Lilipstick ko si Daddy, di ba? Ako lang lipstick kay Daddy.
Uy, ano yung nasa lips mo?
Tapos ito, haluan na ito para
Naglagay ka ng lipstick na naman, ha?
nakingialam si Brielle. Nagli-lipstick na. Ganda. Tingnan mo kasi Yan. So, unahin natin. Unahin natin. Ah, kilay muna. Kilay.
Sabay-sabay mo na lahat.
Kilay, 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 kilay.
Ako lilipstick kay Daddy.
Kilay muna tayo. Kilay.
Oh, ito kay Daddy, ito kay Daddy.
Huwag mo nga galawin lahat. Isa lang ang galawin mo.
Ito.
Yan. Dali, tingnan mo kung ginagalaw niya yung gamit.
<laughs> Makeup si Daddy, si Mommy. Okay, you ready?
Ang hapdi yan ah. Ano yan? Oo, lagay ka ng lagay. Tama.
Yan.
Tama na, isa lang.
Gusto mo ulit, Daddy, pero lilipstick kita.
Huh.
Mas makapal, mas maganda. <laughs>
<laughs> Lilipstick ko si Toto.
Sisisi ka na ba?
Uy, mapuputol yan, tamo.
Huwag mo i-ano, ilabas ng lahat, nak. Yan, tignan mo, tignan mo, tignan mo. Ganda.
Pwede ko na lipstick si Daddy.
Perfect. Mamaya, last yan. Sasabihin ko kung kailan.
Kaya lagay ko dyan lipstick.
Tapos, lagyan natin siya ng eyebrow gel.
Okay.
Hala, nakasagot.
Oh, maganda siya.
<laughs> Nakasagot siya. Okay. Eyebrow gel.
Okay, lagay mo, lagay mo, lagay mo. Lagay mo.
Yan, ang ganda na ni John.
Ah! Ito lipstick, lagay ko muna dyan sa ilalim ng bed mo.
Hapdi naman niya, mami.
Hindi ka lang sanay.
Ay, gusto mo, masanay ako dyan. <laughs>
Bri, maganda na yung eyebrows si Daddy.
Alas 8 may kahit ni GR.
Hindi, may nabili pa rin.
Ah, ganda.
Pwede ko na lipstick si Daddy?
Ay, ganda ng kilay.
Lipstick si Daddy?
Mamaya last yun, magpa-foundation pa nga tayo eh.
Pagtapos na anong lipstick ni si Daddy?
Yeah, ganda. Pak na pak si bakla.
Bakla! The dress si Daddy, dress?
Yes. So, mag-mix na tayo ng foundation.
Bakit dress si Daddy? Okay, guys!
Go.
Diba? Pag lipstick.
Brielle, huwag mo pakialaman. Hindi kita make-upan mamaya.
Bri! Bri!
Dito na kita sabi.
Yan. Tsaka haluan natin ito para mag-match sa skin niya. Kasi medyo dark skin si Lala Mer.
<laughs> Lipstick! Gusto ko lipstick!
Balat igurot.
Yan. So, mix na natin.
Kala niyo ito lipstick ni Mami.
Maputol, maputol, Bri.
Brielle, huwag mo ibuksan at buksan. Huwag ka na nga.
Ako kunin ko na yung cellphone. Huwag ka na manood.
Okay na yan. Yan, magpa-foundation na tayo.
<laughs>
Bakit?
<laughs> Bakla!
Close your eyes. Ay, hindi pala. Open, open. Open. Tingin sa taas. Yan. Hindi na tayo gagamit ng mga concealer. Uy, itaas mo kasi yung ano, eyebrow mo nalagyan. Ay, yung eyelash mo. Taas lang, taas. Yan. Ganda ni Joy! Joy! May ano siya, eh, may show siya mamaya sa labas. Pinagawa nito mga nabuang <laughs> kasama ko sa bahay. Mga nabuang na, day. Ganda na ni Bakla na. Baka dito niya ma-realize talaga <laughs> kung ano siya. Ah, ganda. Amazing.
Harap dito, dear. Next dito si Brielle eh. Pang graduation makeup na eh. Graduation. <laughs> Graduation naka-quarantine.
Yay! Lilis na si Derek.
Pause ko muna, babalik kapag tapos na. Pag natapos na.
Ako naman.
Ayan na, finish na. <laughs> Ang ganda ni Joy. Say hi. O, bili ka na ng suka sa labas. Rampage na.
Bibili ako yosi. Ewan ko lang, hindi magulat sa akin.
<laughs>
Kuya, pabili.
Kasi wala si Daddy.
Good job, Brie.
Ito ba resulta ng lockdown?
Ba, ako naman.
Yes, day 4 ng quarantine.
Ako naman. Ako naman.
<laughs> Nakakabaliw ang lockdown. Oh. Oh, next customer. <laughs>